Raider one fifty F I. So ito naman yung itsura niya at yung price niya is Gixxer one fifty F I. Ang price naman nito, yung latest color daw nila is ito, yung gray na may combination na parang red-orange. G S X S one fifty, ayan, available pa dito guys. V-Strom S X na merong two hundred fifty c c. Naghahanap ka ba ng Suzuki Motorcycles? Saktong-sakto, may pinuntahan nga tayo. Dito nga ay papakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng mga unit nila at kung magkano sa cash at installment. Kaya tara, samahan nyo ako. So ayun mga ka-true friend, nandito nga tayo ngayon sa Motorcrib Suzuki Pasig Palengke para i-check yung mga price list ng mga motorsiklo nila. So tara, samahan nyo ako, isa-isahin natin at alamin natin kung magkano yung cash, down payment at monthly. So tara, check natin yan. SkyDrive Sport. So ito yung itsura niya. Ayan yung uh, scooter nila ngayon dito, no? At ang price nga nito is seventy-one thousand one hundred twenty-four. Sa cash natin yan. Sa installment naman is magda-down tayo ng four thousand pesos at ang thirty-six months o yung three years natin is three thousand six hundred five. So ang finance na bank nila is Bank of Makati. And then next natin itong SkyDrive Crossover. Ito yung price niya, seventy-three thousand one hundred twenty-four. four thousand five hundred yung down payment at three thousand six hundred eighty-two ang three years. So ito yung itsura nyo. So papansin natin yung difference nila. Ito, naked handlebar na siya. Ito naman yung itsura ng kanyang likod. Ayan, naka-single shock tayo dyan. And then ito naman yung Smash one fifteen na spoke. So pag sinabing spoke, ganito yung itsura niya. So naka-drum brake. Ang cash price naman ito is sixty-one thousand six hundred twenty-four. Ang down payment is three thousand two hundred at ang monthly sa three years ay three thousand one hundred thirty-one. So ito yung Smash one ten. Kapag gusto niyo naman na naka-mags na at saka naka-disc brake, ito naman yung itsura niya. Ayan. Ang price naman nitong Smash one fifty na naka-disc brake is sixty-six thousand six hundred twenty-four. Down payment naman ay three thousand five hundred at ang monthly natin ay three thousand four hundred one. Yun. So natin yung difference, uh, from sixty-six to sixty-one sa drum brake. Ang Suzuki Avenis, ang price nito is seventy-nine thousand six hundred twenty-four. Down payment five thousand at ang monthly ay three thousand nine hundred eighty-seven. So ito yung itsura niya. Ayan, sa mga naghahanap ng Avenis one two five, meron tayong white, meron din tayong black. Okay.
Ito yung unang Burgman Street natin. Ang price nito is eighty-two thousand six hundred twenty-four. Down payment is five thousand five hundred at ang monthly natin is four thousand one hundred fifteen. So ito yung Burgman Street. Ito yung unang version ng Burgman. Ayan, malaki yung kaha. Ayan, Burgman Street. Pangalawang version ng Burgman Street, ito nga yung Burgman Street E X. Ang price naman ito is ninety-two thousand six hundred twenty-four. Ang down payment is ten thousand at ang monthly natin is four thousand four hundred six. So, ang mga nagbago naman dito is uh, medyo mas pinalaki na nila yung gulong. The same time, meron na rin siyang, ito, parang sa mga Honda, yung idling stop system. Saka yung start button nito, kapag ni-start natin, hindi na siya ganun kaingay, no? Kumbaga, tahimik na siya. Unlike before, na kapag nag-start tayo, is uh, medyo maingay yung makina. So ito, all goods na, mas in-improve na nila to ngayon. Itong Burgman Street E X. Raider J Crossover, ayan. So makita natin, uh, para siyang motocross na maliit. Ang price naman nito is sixty-eight thousand one hundred twenty-four. Ang down payment is three thousand five hundred at ang monthly ay three thousand four hundred seventy-seven. So ito ang itsura niya. Ayan, so pwedeng pwede ito sa mga trail. Yung iba ginagamit din to pang daily. So service nila yan. Ngayon, kung gusto nyo mag-upgrade sa underbone, ito meron tayo ritong Raider one fifty na carb. So sa mga naghahanap pa ng carb, marami pa tayo dito. Ang cash nito is one hundred five thousand six hundred twenty-four. Ang down payment is eight thousand five hundred at ang monthly ay five thousand one hundred thirty-five. So, so ito yung itsura ng carb nila. Oh. Headlight pa lang, malalaman nyo na kung ano yung difference compare sa F I. Pagdating naman sa ito sa panel, ganito yung panel niya, naka-monologue at saka naka-digital. Ayan, pero syempre, maninipis pa rin yung itsura niya. Raider one fifty F I. So ito naman yung itsura niya at yung price niya is one hundred eighteen thousand six hundred twenty-four. Ang down payment is nine thousand at ang monthly natin is five thousand seven hundred sixty-eight. So ito yung bagong kulay na ivory white ang tawag nila rito, no? So ganito yung headlight niya. And then yung kanyang panel, ayan, naka-digital na tayo dito. Alright. So yun, marami tayong available dito guys. All units pala rito is uh, with the P N P and C S R clearance na. So nagka-cash din sila rito. So every time na kayo pupunta rito, kung gusto nyo mag-cash, eh, within the day din, makukuha nyo yung motorsiklo. Ito naman yung kanilang Gixxer one fifty F I. Ang price naman nito is one hundred one thousand one hundred twenty-four. Ang down payment is ten thousand at ang monthly is four thousand eight hundred thirty-five. So ganito ang itsura niya.
Ayan, naka-L E D na yung ating ilaw, color blue, and then yung latest color daw nila is eto, yung gray na may combination na parang red-orange. So ayan yung bagong kulay nila, no? And then medyo nagbago din daw yung decals nito. Ayan. So Gixxer one fifty. Sa mga naghahanap naman ng G S X S one fifty, ayan, available pa dito guys. Ito yung itsura niya, napakaganda at napakabangis. Ang ganda ng headlight. So ang price naman nito is one hundred thirty-four thousand one hundred twenty-four pesos. Ang down payment natin is seventeen thousand at ang monthly ay six thousand one hundred seventy. So ganito ang itsura ng G S X S. Yun oh, napakaganda ng kulay ng mags, kulay blue, all black. At ganito yung panel niya. So sa panel kamukha nung sa ano, Raider one fifty F I. Okay, ito yung isa sa mga malalaking C C nila rito. Ito nga yung tinatawag lang V-Strom S X na merong two hundred fifty C C. Ang price naman nito is two hundred twenty-nine thousand two hundred twenty-four pesos. At ang down payment is fifty-one thousand pesos. At ang monthly natin sa three years ay eight thousand two hundred eighty-one. So kapag bumili kayo nito guys, may kasama to na Kryptonite forty-five liters na motobox. Ayan oh, ganda oh. Diba? Napaka-solid. So ganito naman yung itsura niya. Ayan, maganda to sa mga ano, adventure. Kasi nga adventure bike na to. Ayan. Oh, diba? Ganda ng kulay. So, so available to sa dalawang kulay, black saka yung yellow. Ayan, check natin yung likod. Ito naman yung itsura ng likod nyo. Then yung gulong sa likod, ayan, talagang pang trail bike o pang adventure, naka monoshock. And ganito naman yung kanyang tambucho. Naka A B S tayo dyan, syempre. Alright, so ayun, ito nga ang V-Strom two fifty S X. Pag magpapa-change oil kayo, dito yung gagawin. Meron silang service area. Ayan yung ating mga mekaniko. Ayan, so kompleto na yan guys.
Madali lang po ang requirements po natin. Kapag employed ka po, one month latest payslip lang, two valid I Ds, then two by two picture white background. And if business naman po ang source of income nyo po, need lang po natin ng barangay business permit, two valid I Ds, then two by two rin po. Yun lang po yung mga requirements po namin. Ganun lang po kadali po. Yes, requirements po tayo dito kay Motor Trade.
Mga naghahanap naman ng mga repossessed or yung mga second hand ng Suzuki, meron available dito. Tara, check natin yan. Eto nga, meron sila ritong Raider R one fifty na carb. Ang price nito is ninety thousand seventy-three pesos. Zero down payment. At ang monthly natin is four thousand eight hundred four. So, ayan ang itsura nyo. Ito, bagong-bago po. Raider one fifty carb, sixty-six thousand one hundred nineteen. Zero down payment. At ang monthly natin is three thousand six hundred fifty-nine. Ganda oh, bago pa to. Ganda ng kulay.
Ayan, sa mga naghahanap ng ano, Raider one fifty. Suzuki Smash Spoke, ang price nito is forty-nine thousand seven hundred sixty-two. At ang monthly natin dito, ayan, check natin, hindi natin makipakita. Siyempre, zero down payment, two thousand eight hundred seventy-eight na lang. So, makukuha mo na tong Smash na kulay pink. Ito, Raider one fifty na F I, ninety-three thousand four hundred fifteen. Ang down payment is nine hundred pesos. At ang monthly ay four thousand nine hundred twenty. So, ayan siya. Black and red. Meron din tayo rito Burgman. Ito, oh. Burgman Street, seventy-six thousand six hundred fifty-five. Zero down payment, four thousand one hundred sixty-three. Ayan. Okay. So, ayun yung mga available na mga repo dito sa Suzuki Palatiw Motor Trade, Pasig City. So, yun na nga mga ka-true friend, nakita nyo na ang mga prices ng motorsiklo dito sa may Motor Trade Suzuki Pasig Palengke. Ayan, so sa mga malalapit sa area, maraming available dito at uh, tumatanggap din sila ng mga cash payment. Okay? So, yun lang mga true friend, abangan nyo pa yung mga susunod nating mga price update parating sa mga motorsiklo. Ride safe po tayo lagi and God bless.